Ang maligo sa ilog at mag-food trip, isa sa pinakamasayang gawin dito sa probinsya, lalong-lalo na kung kasama mo yung iyong pamilya o kaya yung iyong mga barkada. Kaya ngayong araw, tara, samahan nyo kami magluto at mag-food trip dito sa ilog. Ngayong araw nga, ilulutuin na namin yung nahuli naming palaka nung gabi. Tatanggalin nga lang pala yung ulo nito at saka balat, tsaka na rin ang bituka at pati yung mga daliri. Pagkatapos nga nitong balatan ay ito huhugasan naman. Marami din nga pala kami nitong nanghuli, kaya marami rin ang nagkusi. Pagkatapos namin itong hugasan, eh gagayatin naman ito paghihiwalayin yung paa at ihiwalay na rin yung katawan para hindi sila magbukahan. Dahil pag ito'y ginisa mo, eh magbubukahan yung mga katawan nito, magsisikip dun sa lutuan. Kaya dapat bago mo lutuin, eh pagtatatluhin mo muna o kaya gagayatin mo ng mas maliit pa.
May nyug naman sa inyo mawala.
Mm. January may nyugwari. January may nyugwari.
Pagkatapos nga linisan ay nagpasiga na rin kami agad at nagla- nagpainit na rin itong mantika. Bali, ang rekado nga pala natin dito, sibuyas at bawang at saka luya. Bali, pampakulay niya ay yung luyang dilaw. Eto nga't nilaglag na yung luya para lumabas ang aroma. Ang sunod naman dito ay yung bawang tsaka yung sibuyas, pagsasabayin na para walang problema. Halu-haluin lang ng konti at hintayin pumula ang mga pampalasa. At pagkatapos nga niyan, ay eto na. Atin nang ilalaglag ang ating mga palakang nahuli.
Dahan-dahan lang.
Isa, dalawa, tatlo.
Walang suka.
Bali tatlong laglag nga pala. At eto nga ang resulta.
Tingnan nyo naman guys, naglalagitikan pa.
Ganito karami yung aming nahuling palaka. Halos mapuno ang isang kawali.
Ang sarap nito. Grabe. Ito talaga yung pinakamasarap na luto sa palaka na natikman ko eh. Yung inadobo sa toyo tapos gagataan. Paiigahin muna sa toyo.
Ito'y tatakpan lang muna at hihintayin lang pumuti. At kapag ito'y namuti na, ay pwede nang ilagay ang toyo at suka. Bali paiigahin nga lang pala ito sa toyo at suka bago lagyan ng ang kaunting gata. Bago natin ituloy itong pagluluto ay shoutout muna. Shoutout muna dito kay Janario, isa nating kasama sa panguhuli. Dito kay Dexter, isa rin nating kasama. At dito nga pala sa poging-poging si Balat. Si Balat nga pala yung pinaka-pogi dyan, bukod pa dyan kay Maulin. Aringat maputi na, kaya oras na. Ilalagay na natin yung girlfriend mong toyoin. Este yung toyo pala. Dahil nga adobo sa gata ang ating luto dito ay are, ang niyog at kinakayod na. Ay paano ga makakarami? Ay kada kayod ay kain. Ano na rin si Balat? Ah, ah. Ay ito nga pala yung aming tanawin. Sa tabing karsada nga lang pala kami nagluluto. At napakaganda naman talaga, napaka-fresh ng hangin. Minsan nga lang talaga napakatindi ng init at kalmang-kalma. Pero ayos lang yan, basta kami din masaya. Ay wala kaming mahagilap na pangsalaan, kaya itong bunot na laang muna.
Ayos din naman eh. Wala rin sumamang sapal-sapal eh. At ito nga ang aming pampakulay, ang luyang dilaw. Bale ito ilalagay na nga lang diyan lahat para kumulay siyang tunay. Are nga iluto na at nilagyan ko na rin ng talbos ng sili sa ibabaw. Ngayon naman ay kami na may babiyahe, pupunta naman kami sa ilog. Bale tatlo nga pala kami dito sa isang masasakyan. May baon na rin kaming bahaw para doon na rin kami mag food trip. At doon sa isang motor naman, eh bale apat ang nakasakay. Dalawang turibot at isang damulag. Ngayon naandinin na kami sa ilog. Sa gilid ng dike nga lang pala kami dumaan. At dito nga't meron kami mga kasabay, itong tatlong kalabaw. Pero nasa baba naman sila at kami naman ay doon sa, ta- sa itaas. Para yung amoy namin, eh maamoy nila. Tapos pagkarating namin dito sa aming spot, eh agad ko na rin silang pinakuha ng dahon ng saging para doon namin ilalatag yung aming mga pagkain.
Ay, si Puti oh. Puti, bilisan mo! Kakain na kami, bahala ka dyan.
Tokwa. Walang lasa.
Ikalat mo yung kanin.
Ah, ang masarap na parte sa Budol Fight, ay talagang Budol Fight. Lord, maraming maraming salamat sa pagkain sa araw-araw. Amen.
Malakas pa kumain sa tubig eh. Wala, tayo sa butay. Ganito ang subo pag ah. Ayos yun.
Kamay ka nga dati, ano?
Mm. Bata pa naman, mababago pa yan ano.
Punta.
Hindi, bantong kanin.
Hindi, puti ang aking abang.
Eh, basta ito kay puti. Ito na ayos din eh. Sabay budol pa talaga lagyan Rio.
Mm.
Pag hindi naman tayo na babae. Tatlo na dalawa. Ang bagal na eh.
Aringat natapos na kaming kumain, ay ano pang gagawin? Aba, ay di eret, magbabad sa ilog. Ay sadya namang pagkakainit ng panahon eh. Ay di kay kasarap din ng magbabad. Ay paano? Ay hanggang dito na lamang ang ating video. Ay maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mong kalimutang mag-share. At i-follow na rin itong ating page ano, para sa mga happiness, happenings at happiness na nangyayari sa atin ngayong araw. Uh, sa mga susunod pa na araw.
Mamaya, mamaya. Dapa ka muna.
O siya, dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At God bless. Love you all.
Sige pa, sige pa.